Ayan guys, punta tayo ng 10,000 roses here in Cebu.
Duha,
Napakamura lang, 20 pesos yung entrance. Sulit na sulit.
O duha. O, stamp ta, ma'am. Resibo na nga kuwang day, og sukli day. O, dara. Thank you.
Kapasok na kami, kasama ko dyan yung partner ko, yung love ko. Ayan, kasama ko dyan naglalakad. Meron na silang Christmas tree dyan, kaya daming kumukuhang pictures. May tatlo silang Christmas tree. So ito na nga, ito na yung 10,000 roses na kinagigiliwan ng ibang turista dito sa Cebu. Maraming lights at punong-puno talaga ng lights. So ito na nga yung 10,000 roses. Mabibilang nyo kaya to? Wow na wow, no? Ayan, mag-iiba-iba ang kulay. Super ganda. Lalo na sa gabi. Sa gabi mo naman talaga ito makikita yun. But ibang kulay ng lights. Ayan, ang napakagandang 10,000 roses. See? San ka pa? Sa Cebu lang yan makikita. Diyan makikita mo, makakasalubong mo iba-ibang lahi. May mga Chinese, may mga Japanese. Kinagigiliwan talaga nila itong 10,000 roses ng Cebu.